Ate Lakam, nagkwento na magpapasko sa Japan si Kim Chiu at Paulo Avelino. Magkakaaminan na nga ba sa susunod na taon? Ayan ang pinakainaabangan ng lahat, ang paglabas ng status nila sa publiko. Siyempre, bilang tagahanga, gusto na rin malaman ng lahat para naman mas lalo silang ipagtanggol sa mga against sa dalawa. Malaking sampal na rin ito para sa mga bashers kung magkakaaminan na. Ayon nga sa mga komento, "Thank you sa advance ayuda, Ate Lakam. Masaya ang Pasko ng KimPau. Makakapagpahinga sila after na mahabang taping sa Pilipinas." Naalala ko tuloy ang sinabi ni Ogie Diaz na may something na nga talaga ang dalawa at ayaw lang umamin kahit kasi maraming sang-ayon o boto sa KimPau, hindi pa rin maiiwasan na may hindi papayag. Dahil nga sa mga nakaraan ni Paulo Avelino, hindi natin mapiplease ang ibang tao sa kung ano ang kanilang pananaw. Big deal ang pakikipagrelasyon ni Kimmy kay Paulo Avelino. Dahil na rin ito, hindi na siya binata. Gayunpaman, balibaliktarin man natin ang mundo, kapag tinamaan kasi ng love, wala na silang magagawa diyan. Respeto ang ibigay, hindi naman sila ang makikipagrelasyon at makikisama, kundi sila pa rin dalawa ang masusunod at magsasama habang buhay. Anong sa inyo rito? Sang-ayon din ba kayo, mga KimPau supporters?